Hey guys! Welcome back to my channel. This is Jerelyn Vlogs. For today's vlog, I got a chance na isama ko ang aking alaga na matanda. So, sabayan niyo ako sa araw na to kung paano ko siya inalagaan, paano ko siya piniprepare ng pagkain niya. So, andito lahat. Yung araw-araw ko is sinabay ko na lahat dito sa vlog na to at saka kung ano ang ginagawa niya. Oops, kung bago pa lang kayo sa channel ko, please don't forget to click the subscribe buttons and the bell button. And then don't forget to comments and like. Ng matanda. Ito ay avocado. Ito ay sari-sari na yan. Apple, kiyal. Ito, ginawan ko siya ng butter sandwich with honey. So, let's go. So, ganyan siya matulog. Papakainin ko na. Gigisingin natin kung anong reaction niya. Makikita niyo kung gaano siya kung paano siya, kung ano yung reaction niya kung gigisingin. Teta? Teta? Gotta wake up now and eat. Like it's 10, 10, 10, 10. Gotta wake up. Yeah. Are you still sleeping? Wake up, Shoy. Mr. Abed, bring fish home. Mr. Abed, bring fish. And then he will come to eat here with you. I will cook potato with kizbara also. My water. And the alcohol.
And yeah, lang. Eat this first, the sandwich. Nakita nyo na good mood siya ngayon. Pero dati gigisingin ko ay mag-ano pa yan, mag-screaming pa yan. Marami pa yung mga drama-drama. Kasi nga daw ginising ko, ganun, ganun. Pero ngayon good mood siya. Approve. And then, magpakain na naman ako mamaya. Magluluto ako ng isda. May isda dito. Magluto ako ng isda. Dito sila kakain. And meron din akong nilagay sa oven na dalawang eggplant. So, para maluto siya. Ayan. Nilagay ko lang sa oven kasi ano, yung driver palagi na lang nag-ano sa gas, nag-complain bakit daw madaling maubos ang gas. So ayun na nga, nilagay ko dyan. So ngayon, mag-ano na naman yan, magreklamo na naman yan <laughs> sa kuryente. Ang dami pa dito. Mag-ano pa ako ng potato. Then, lagyan mo ng kasbara. Ipapakita ko sa inyo yan mamaya ang mga finished product na niluto ko. Ito na yung isda na i-prepare ko para sa lunch nila. Okay. Ang mahal ito dito. Mahal. Very precious prices. Lagyan lang natin ng dahon ng laurel. O, ngayon alam ko na kung ano. <laughs> Lagyan natin ng in-slice na onion. Ganun lang natin. Lagyan din natin sa loob. Ilagay ko lang to sa oven. Then, garlic. Ayan. Ito yung magpapasarap nito sa isda. At saka, mawala yung langsa. Then, lagyan natin ng konting, lagyan ko lang konting, ano, guzbara. Para malinamnam. Bitaw, hindi ko alam kung ano yung ginagamit nila dito. Pero ako, kahit ano. Tsaka lagyan ko ng maraming lemon juice. At oil. Oil dito.
So, olive oil. Ayan. Ito yung magpapasarap. Kasi hindi ako maglalagay ng asin. Bawal sa kanila yung asin. Lahat ng pagkain dito walang asin. Kaya ako, wala na rin asin. Kakain na lang ako din walang asin. Kung gusto kong mag-asin, mag-add na lang ako sa pinggan ko. Ayan. Ito ay ano, tawag nila dito bahar. <laughs> Basta yun na yun. At ito yun. Lagyan ko lang ng foil para madali siyang maluto. Lagay ko sa oven. Mag-start na ako kasi it's time to start the food na. Para pagdating ni ano, sa anak niya na lalaki, kakain na lang. Diba? Lagay ko siya sa oven. Oven. Kunin ko muna yung talong na nasa loob. Kasi nilagay ko lang din sa oven yung talong. Ayan. Ito na yung ino-oven ko din. Ayan. Gawin ko yan ng anong salad. So yung isda, ilagay ko lang siya sa oven ng 45 minutes. Pag ano lang siya, i-low heat ko na lang. Then ito na naman ang gagawin ko. Para hindi tayo mahirapan. Kunin natin yung mga ano, balat-balat. Balatan lang natin. So sabi ng driver, seedless daw ito, pero hindi siya seedless, guys. Ito yung pinakamahirap, na hindi seedless yung ano. Hindi talaga ito maano. Pero, ito na lang ito ano. Mamaya i-ano ko na lang. Ang dami niyang ano, akala ko seedless. See, yung seedless, guys, madali lang yun. Hindi mo na himay-himayin. Ito, ang daming seeds. Oh, ito. Ayaw kasi nila nito. So, ang kinalabasan nito, pag maraming seeds, maliliit lang yung ano, magawa natin ito. I-ano ko na lang. Parang i-blender. Unan ko lang ng konting liso.
Para naman masaya. Masaya sila kapag kumakain. Ito na naman. Oh. Marami din pero konti lang. Marami din pero ano lang. Carry naman yung seeds niya kasi hindi naman masyadong ano, masyadong baby pa yung <laughs> seeds. Pero yung isa marami kasi. Ito, parang baby pa yung iba. Okay lang yun. So, masarap magkamay. Bawal ako dito mag-ano, pero magkamay-kamay lang talaga. Hinugasan ko naman yung kamay ko, guys. Nasa kamay ko ang masarap. <laughs> Hayaan nyo lang. Pasasarapin ko to. Char. Ayan. Ganyan lang. Ganun lang kadali. Finish na. So, next natin na gagawin, i-ano natin yan, i-blender. Lagyan natin ng laban para kulay white lang siya. Sinabi lang nila na lagyan ko daw ng laban para white lang yung color niya. At saka yung tahini naman, ito yung nagdadala ng pampasarap. Wala naman itong laman, oh my God. Minsan lang kasi ako magluluto dito. Pag gusto nilang kumain dito. Kasi meron namang mga pagkain na galing sa isang anak. Yung luto na. Pero ito, gusto lang talaga sila mag-request dito ng magluto ako ng isda. Dito talaga sila magpaluto sa akin. At saka, lagyan na natin ng lemon. Ay, may nakalimutan ako. Lagyan ko pa talaga ito ng garlic. Kuha muna ako ng garlic. Ayan, i-add lang natin. Again, wala din na din itong asin. Ito lang gamitin natin. Parang, ooh. Para yung texture niya, pantay. Diba? Madali lang to. Sarapens.
Ganito lang. Tapos, mamaya, isuserve ko na ito mamaya. Sarap! Sunod naman ay mag-fry tayo ng potato para gawin natin ng potato with kizbara. So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano.
Show me easy, show me the heart.
Time check. It's 6:15 p.m. here in Lebanon, but still, the sun is still not go down. May sun pa at maliwanag na maliwanag pa. Nagkabulol-bulol na tayo dito. Ayan. Nandito na naman ako sa aking favorite place habang nagbabantay ng aking tigolangs. Ang aking tigols ay umuupo habang nag-jacuzzi sa kanyang paa. <laughs> Jacuzzi. Habang siya ay naglagay ng tubig sa kanyang paa. Mainit na tubig. At saka vinegar at salt, sea salt. Yan ang nilagay sa kanya. Tingnan nyo, nakaupo siya dyan. Ayan. Ayan yung tanda ko. Silip-silip muna. Laging nakaano sa kanyang mukha. Ayan. Ayan na siya. Ganun lang talaga yung routine ko dito. Everyday. Pero, pag uuwi nung isang krong-krong dito, yan, stress na naman kasi bulabog na naman yung tanda. Lagi na naman niyang kakausapin ng kahit ano-ano. Tsaka mag-offer siya ng mga pagkain na makapagtatai. Ay, iwan. Excuse me po. Ayan po ang bulaklak dito sa balcony. Yan lang ang tinitigan ko araw-araw kapag na-stress ako. Ang ganda kasi nila. Ayan. I-zoom natin. Ayan. Ito na, ano, <laughs> maliliit na yung mga dahon niya. Dati, yung pagdating dito is magaganda yan. Yung dahon niya is malaki at saka mataba. Ngayon, maliit at saka <laughs> hindi ko na ma-explain basta. Ayan naman, nasustain naman yung vitamins niya siguro sa tubig. Kaya ganyan yung bulaklak niya. Laging, ano, maganda. Yan, pag-gabi, tsaka umaga, pagising ko, yan ang makita ko. Kasi dyan lang ako matulog sa, ano, sa malaki na couch. Yan.
Yung Bisaya talaga, hindi talaga makalimutan yung Bisaya. Dako yung maliit, yung dako malaki. Ayan. Ayan na po. Thank you for watching, guys. I hope you enjoy and watch and you learned some of my preparation for today's vlog. Thank you so much. See you again. Bye-bye.